Shoutout sa ating mga member, maraming salamat kay Day Ilin Ido, Angelito Brunola, Richard Umpan, Josephine Castillo, Lynn Caligdong Vlog, Tita Jean Kif Perez, kay Miss Miami Laurel, maraming salamat idol, kay Sheila Budino, Melinda Alves, Priscilla Inot, Romualdo Amper, Torin of Your Prince, Marcel Nakil, Almalin Ponsica, kay Lilibit Tumagi, Roman Villanueva. Maraming maraming salamat sa iyong mga idol. Maraming salamat din kay Ate Bing Batingber. Sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga upload, sa mga laging nagko-comment, nag-share, nag-likes, maraming maraming salamat sa inyo. Malaking tulong na po ang ginagawa ninyo mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Nang lumapit kay Nonoy ang mga ito, bago pa makapagsalita ang mga ito, mabilis ang kilos nitong si Nonoy na ginamit na ang kanyang mga kakayahan sa dimensyon. Kailangan nila kasing mahanap agad ang kinaroroonan ng pitong kabibi at mapatay ang mga bantay na ito. Baka kasi naramdaman na sila ng mga kalaban at mahirapan pa silang mahanap ang pitong kabibi. Agad na napabagsak ni Nonoy ang dalawa sa mga ito. Kapwa mayroong malalalim na tama ang mga ito sa kanilang mga liig. Biglang umarangkada na din ng pag-atake itong si Botyok gamit ang kanyang mga matatalas na mga paarko. Agad niyang ibinabato ang mga ito doon sa mga nilalang. Agad na nalaslas ang liig ng dalawang mga kalaban na kamuntikan pang kumalas ang kanilang mga ulo sa kanilang mga katawan. Matapos na magawa iyon ni Botyok, agad nang tumakbo ito ng ubod ng bilis habang sinasalo ang mga bumabalik na mga matatalas na mga paarko sa kanyang kamay na parang mga bumirang. At nang mahawakan na ito ni Botyok, agad niyang ginilitan sa liig ang mga natitirang mga nilalang na agaran na ikinamatay ng mga ito. Matapos nilang mapatay ang mga bantay doon sa kanilang kinaroroonan, agad na inilatag ni Botyok ang panapos na dasal para sa kanilang mga ginagawang ritual. Agad na umalagwa ang dalawang mga maliliit na insekto na nagliliwanag ang kanilang mga katawan. Ayon kay Tata Islaw, matunton ng mga insektong ito ang kinaroroonan mismo ng pitong kabibi. Sundan lamang nila ang mga ito.
Dahil malapit na sila doon sa pitong kabibi, kaya na itong hanapin ng mga insektong galing din doon sa nabiyak na batong lagit na hawak nitong si Botyok. Agad na lumayo ang mga iyon at papunta doon sa dulo ng kastilyo. Kaya wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Agad nilang sinundan ang mga insektong iyon. Napunta ang mga ito doon sa isa pang malawak na silid at sa mga pagkakataon na iyon, nagulantang agad ang lahat ng mga nandoon sa ikaapat na palapag nang biglang may mga mararamdaman ang mga ito na hindi nila mawari kung saan nanggagaling. Kaya naalarma ang mga ito at agad na kumilos ang 10 mga aswang. Sa mga sandaling iyon kasi, kasalukuyan na nasa labas ng kastilyo ang 5 mga disipulo ng hari. Kaya hindi nararamdaman ng mga ito ang ginagawang pag-aligid ng mga kalaban doon sa kanilang kastilyo. Inalerto din itong si Haring Bugon ang kanyang mga kasamahan at mga bantay tungkol sa kanilang nararamdaman. Kaya ang kanyang mga bantay agad na inaabisuhan ang lahat ng kanilang mga kawal na dapat nalibutin ang buong kastilyo, pati na ang lahat ng mga palapag. Masama kasi ang hinala ng mga ito tungkol sa kanilang mga nararamdaman. Agad na narinig nila ni Botyok at Nonoy ang kaguluhan at ingay doon sa ikaapat na palapag. Kaya agad na naghanap ang mga ito ng mapagtataguan pansamantala. Agad na tinakpan din itong si Botyok ang kanyang hawak na kwintas na mayroong nakapalawit na batong lagit para mawala din ang mga insekto at hindi maramdaman ng kanilang mga kalaban. Agad na wika nitong si Botyok kay Nonoy. "Bade, kailangan muna natin na magtago at manmanan muna ang kinaroroonan ng pitong kabibi. Nararamdaman ko kasing parang gumagalaw ito." Naramdaman din ito ni Nonoy, kaya nagtataka ang mga ito kung bakit parang gumagalaw ang naramdaman nilang pitong kabibi. Doon sa labas, napansin na at nasipat ang kinaroroonan nila ni Buno at Abo dahil nagtataka na ang iba pang mga bantay sa biglaang pagkawala ng mga kasama nilang bantay na napatay nila ni Botyok. Sa tingin din kasi nila ni Buno, maaaring naramdaman na ng kanilang mga kalaban ang mga presensya nila ni Botyok at Nonoy doon sa ikaapat na palapag. Kaya naisip din nilang kunin ang atensyon ng mga ito para tuluyan na magawa nila ni Botyok at Nonoy ang kanilang misyon. Nagpatunog na ng malakas na palatandaan ang kaharian ng Salim na ibig sabihin lamang may mga nakakapasok ng mga kalaban sa kanilang kaharian. Kaya naalerto na ang lahat ng mga nilalang doon sa kaharian na iyon. Biglang nagbago ang anyo ng mga taong nandoon sa paligid sa pagiging mga malalaking mga nilalang na mayroong mga mababagsik na mga hitsura.
Kasing laki ang mga ito doon sa mga nilalang na mga ungo. Walang balahibo ang katawan ng mga ito na siyang kaibahan doon sa mga nilalang na mga ungo. Ngunit mas mahaba naman ang kanilang mga bisig kumpara sa kanilang mga paa. Mapuputla din ang kanilang mga balat. Samantalang ang iba pang mga nilalang, parang mga taong paniki din ang mga ito na mabilis na umalagwa sa ere para makita ng maayos ng mga ito ang mga maaring kinaroroonan ng kalaban na nandoon sa paligid. Nandoon na din ang mga nilalang na mga takti na sobrang napakadami ng bilang ng mga ito. Napuno ang batuhan na kinaroroonan nila ni Kimba at Akiko. Kaya nakapagpasya muna ang dalawa na padaanin muna ang mga nilalang na ito at magtago na muna doon sa sulok ng mga batuhan. Sa mga pagkakataon na iyon, malapit na din sa lugar ng Buga ang grupo nila ni Nanay Candida. Hinala ng matandang babaylan, maaaring nagkakaroon na ng mga bakbakan doon sa kaharian ng Salim. Kaya binilisan na ng mga ito ang kanilang pag-usad. Kasama nitong si Nanay Candida, itong si Maki, ang mag-ama na sina Tata Bugoy at Abok, kasama din ang grupo ng mga batang misyonaryo. Napakabilis na nagtatakbuhan ang mga ito doon sa may batuhan. Doon naman sa kastilyo ng Salim, nakita na nila ni Butchok at Nonoy ang hari na si Haring Bugon, kasama ang apat nitong mga pangunahing bantay at ang 10 mga aswang. Agad na nagpunta ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng malawak na silid at sa tingin ng dalawa, mukhang magsasagawa ang mga ito ng mga pagpupulong at napagtanto din nila ni Butchok na nandoon sa katawan ni Haring Bugon ang nasabing pitong kabibi. Nakakabit ito sa kasuotan ng hari, kaya nagplano agad ang dalawa kung paano makuha nila iyon at kung maaari din nilang mapatay agad itong si Haring Bugon. Ang wika nitong si Nunoy, "Ako na ang bahalang manggugulo sa mga aswang na iyan, buddy. Ikaw na rin ang bahalang maghanap ng paraan kung paano mo mapatay o mabasag ang pitong kabibi." Nakita nilang suot ito ng hari na ginagawang kwintas. Hindi pala ganun kalaki ang pitong kabibi. Nang muling ilabas kasi nitong si Butchok ang daladala nitong batong lagit, nagliliwanag ang batong lagit at ang pitong kabibi na suot ng hari. Ngunit dahil nga sa nagiging abala ang mga ito sa pag-aakalang nakapasok na sa kanilang kastilyo ang mga dayo, hindi napapansin nitong si Haring Bugon ang pagliliwanag ng bagay na iyon. Minanmanan muna nila ang pagpupulong ng mga ito.
Batid din kasi nitong si Haring Bugon na ang pakay ng mga mandirigma na galing sa mundo ng mga tao ay ang kanyang suot na pitong kabibi na makapagbukas ng lagusan papunta doon sa mundo ng mga tao at makapagdala ng napakaraming mga mandirigma ng sabay-sabay doon sa mundo ng mga tao. Doon naman sa likurang bahagi ng kastilyo, pinutakti na sina Abu at Buno dahil sa dami ng mga kalaban na humahabol sa kanila. Napakabilis na nagtatalunan doon sa mga batuhan ang mga malalaking nilalang, samantalang naglilipara naman ang iilan sa mga ito. Pinili nila ni Buno na dalhin ang mga iyon doon sa pangpang kung saan nandoon naman sina Kimba at Akiko. Mas nakakabuti kasing ilayo nila ang mga ito doon sa kastilyo at mas nakakabuting magsama-sama muna ang apat sa pakikipaglaban dahil sa sobrang dami ng bilang ng kanilang mga kalaban. Sinalubong naman ang dalawa ng napakaraming mga nilalang na mga takte na nandoon sa batuhan. Kaya agad na abiso nitong si Buno doon sa kanyang kapatid na si Abo. Pabagsakin na natin ang mga ito, Abo, habang papunta tayo doon sa kinaroroonan nila ni Kuya Kimba at Akiko. Hindi ganon kalakas ang mga nilalang na ito. Agad natin na mapapatay ang mga ito. Ngunit kinakailangan natin na mag-iingat doon sa mga nakasunod sa atin na mga nilalang. Kailangan pa natin na matyagan ang kanilang mga kalakasan. Matapos na masabi iyon nitong si Buno, kasabay ng kanyang paglundag doon sa batuhan, agad na sinapak niya ang dalawa doon sa mga nilalang na tinatamaan naman sa kanilang mga ulo. Pagkatapos, gamit ang mga kawayan ng bata, agad na ibinabato niya ang mga ito doon sa mga nilalang na tinamaan naman sa kanilang mga ulo at liig. Nang makita naman nila ni Kimba at Akiko ang pakikipaglaban nila ni Buno at Abo, agad na inaabisuhan na din itong si Akiko na lumabas na ang mga ito at tulungan ang dalawang mga kasama. Agad na nagpaputok itong si Kimba gamit ang kanyang rifle na punteriya ang ulo ng mga nilalang, samantalang itong si Akiko gamit ang pana nito, walang habas na pinagpapana ang lahat ng mga nilalang na makikita doon sa pangpang. Isa-isang nahuhulog at namamatay ang mga nilalang na mga takti nang tamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo at liig. Doon naman sa ikaapat na palapag, Nang makita nila ni Botyok at Nonoy na natapos na ang pagpupulong ng mga ito, agad na nag-alisan na ang mga iyon at papalabas na doon sa malawak na silid. Agad na kumilos na ang dalawang mga binatilyong sundalo. Batid nila na kahit na nararamdaman pa ng mga ito ang kanilang presensya, nakatulong pa rin ang kanilang mga ginagawang sabulag dahil iniisip ng hari at ng mga kasamahan nitong mga aswang na ang kanilang mga nararamdaman ng mga presensya ay nanggagaling doon sa baba na kasalukuyan na hinahabol ng kanilang mga kawal. Ngunit nang papalabas na ang mga ito, nakakaamoy ang mga ito ng kakaibang baho at batid nilang galing iyon sa pagiging aswang. Kaya napilitan na lumabas na itong si Nonoy sa kanyang pinagtataguan. Nagulat ang mga aswang, lalong-lalo na ang matandang aswang na mismong dumukot kay Nonoy. Ang pagkakaalam kasi ng mga ito, may misyon ang grupo nila ni Nonoy at Mako doon sa lugar ng kamatayan. Matapos kasi na madala nila itong si Nonoy at mabura ang mga alaala, agad na binigyan nila ito ng misyon. Maagap naman na nagpapaliwanag itong si Nonoy. Ngunit agad na nakaamoy ang hari na may mali at agad na wika nito sa kanyang mga kasamahan. <laughs> Mukhang bumalik na ang alaala ng binatilyong iyan. Nonoy, huwag mo kaming linlangin dahil hindi ka maaaring humiwalay kay Mako dahil nasa kanya ang mga usal para mapahinahon ka. Kung nag-iisa ka lamang, maaaring bumalik na nga ang iyong alaala. <laughs> Ngunit kay lakas naman ang loob mo para umakyat dito sa ikaapat na palapag. Pagkatapos agad na inutusan nitong si Haring Bugon ang kanyang mga tauhan na atakihin na itong si Nonoy. Paalala pa ng hari, mukhang hindi mangyayari na magiging ganap natin na kakampi ang aswang na iyan. At may mga kalaban pa tayo na sumalakay sa aking kaharian. Basura na ang isang iyan, kaya patayin na ninyo. Matapos ninyong mapatay ang aswang na iyan, alam niyo na ang mga dapat ninyong gagawin. Sa akin ang kanyang puso at mga mata. Matapos na masabi iyon nitong si Haring Bugon, agad na umaangil ang 10 mga aswang na humarap kay Nonoy. Ang matandang aswang na dumukot sa kanya, muling kinuha nito ang mga pulbo galing sa mga buto ng dyablo at wika nito kay Nonoy.
Pinabilib mo naman ako, Nonoy. Hindi ko lubos maisip kung paano mo naibalik agad nang ganun kadali ang iyong alaala. At dahil dyan, kamatayan ang hatol ni Haring Bugon sa iyo. Nasasayang lamang ang aming paghihirap at pag-aantay. Mas tumalim pa ang mga titig nitong si Nonoy at makita nitong may mga kinuhang mga pulbo na naman ang matanda. Napapangiti na lamang ang binatilyong aswang at sagot nito doon sa matanda. Inaakala mo ba na sa pangalawang pagkakataon, mahuli mo na naman ako sa pamamagitan ng mga pulbong iyan? Ganon ba kabulok ang tingin mo sa akin, matandang aswang? Dahil sa ginawa mo sa akin, tanda, pati kaluluwa mo gutay-gutayin ko bilang kabayaran sa ginagawa mong paglapastangan sa aking isipan. Biglang kumilos naman ang 10 mga aswang para pumalibot agad kay Nonoy. Inihanda agad ng mga ito ang kanilang mga usal. Samantalang itong si Botyok, wala na itong inaksayang sandali. Habang nalingat pa ang mga aswang kay Nonoy, agad nang kumilos na ito gamit ang kanyang mga pintuan na portal. Bago pa makita nitong si Haring Bugon ang portal nitong si Botyok na biglang sumulpot doon sa kanyang harapan. Agad nang sumulpot na doon ang binatilyong sundalo at walang sabi-sabing dinaklot nito ang suot na kwintas nitong si Haring Bugon. Ang pitong kabibi. Sa bilis ng ginawa nitong si Botyok na wala pang isang segundo bago pa makatugon itong si Haring Bugon, tuluyan nang nakuha na ito ni Botyok. Pati pa ang apat nitong mga pangunahing mandirigma, walang nagawa ang mga ito. Nang mapagtanto nilang may kasama pa pala itong si Nonoy at nakuha na nito ang pitong kabibi na suot ng hari, napadilat ang mga mata nitong si Haring Bugon at mabilis na dinamba itong si Botyok. Sinubukan nitong si Botyok na gumawa agad ng mga usal na linlang at makagawa ng huwad na katawan para makalayo agad sa mga iyon. Ngunit mabilis din ang kilos nitong si Haring Bugon na nahawakan agad ang kanyang dalawang mga balikat. Nakasunod din sa hari ang apat nitong mga bantay. Napasigaw pa nga itong si Haring Bugon dahil sa matinding galit. Dahil sa lakas at bilis ng ginawa nitong si Haring Bugon, napagulong ang dalawa doon sa sahig.
Nagsusubukan agad ang mga ito sa kanilang mga lakas. Bumalandra ang kanilang mga katawan doon sa pader ng kastilyo hanggang sa tinamaan nila ang isang malaking pintuan na nagiging dahilan para mapasok ang mga ito doon sa isa pang malawak na silid. Sa mga pagkakataon na iyon, nakakuha na ng buwilo itong si Botyok. Agad na umigpaw ito sa ere, sabay ng kanyang pag-igpaw. Nagpakawala agad ito ng mga pagsipa doon sa hari. Mabilis naman na naisangga nitong si Haring Bugon ang kanyang dalawang mga braso. Ngunit gayon paman, kahit na sa mga braso lamang nito tumama ang ginawang pagsipa ni Botyok, tumilapon pa rin ito at nasalo ng apat niyang mga bantay na sa mga pagkakataon na iyon nakapasok na din doon sa loob ng silid na iyon. Agad na nagpalingon-lingon itong si Botyok sa paligid ng silid. Napakalinis kasi na wala man lamang kahit na isa na kagamitan. Ngunit doon sa dulo, may nakita siyang mga misa na nasa ibabaw nito ay may mga kalansay at mayroong napakalaking bungo ng hayop na hindi niya mawari kung anong uring hayop iyon. Napagtanto nitong si Botyok na maaring altar ang mga iyon. Isang sagradong silid ang kanilang kinaroroonan na kasing laki doon sa unang silid na pinagpupulungan ng mga ito. Agad din na napuna ng binatilyo, nakakaiba ang presensya doon sa loob ng silid na iyon na parang nakapagbigay sa kanya ng kakaibang pamimigat ng katawan. Ngunit nakuha na niya ang pitong kabibi. Kailangan niyang mawasak agad ito. Ngunit naisip din itong si Botyok na kailangan din muna niyang makalabas sa silid na iyon. Kakaiba kasi ang kanyang nararamdaman sa loob. Doon niya sa labas lalabanan ang mga ito. Agad nang nag-usal itong si Botyok ng mga orasyon para mailatag na ang kanyang mga pintuan na portal na mag-ugnay doon sa labas ng silid. Ngunit nang ilapag na niya ito sa kanyang kinaroroonan, agad lamang na umihip itong si Haring Bugon sabay ng pagbuka-buka ng bibig nito. Nabanaag din itong si Botyok ang galit sa muka ng hari na matalim na nakatitig sa kanya. Nagulat itong si Botyok dahil matapos ang ginagawa nitong si Haring Bugon, biglang nawala ang kanyang pintuan na portal. Wika agad ng hari sa kanya habang nakita niyang dahan-dahan ng pumalibot sa kanya muli ang apat na pangunahing bantay ng hari.
Mas napaganda pa yata ang pagpasok mo sa silid na ito, bata. Banal ang silid na ito at mas malakas ang aming mga kakayahan dito sa loob. Pagbayaran mo ngayon ang kapangahasan mo sa pagkuha ng pitong kabibi. Dudurugin kita ngayon ng pinong-pino. Matapos lamang na masabi iyon ng hari, unti-unting nagbago na din ang hitsura nito. Lumaki ang katawan nito at mas bumalasik pa ang hitsura. Humaba din ang mga bisig nito na nagkakaroon ng mga matatalas na mga kuko. Nakita din itong si BOTYOK na lumaki pa nga ang bunganga ng hari. Ganon din ang mga alagad nito na nakapalibot sa kanya. Ngunit ang kaibahan lamang, medyo mas maitim ang kulay ng katawan ng hari kumpara doon sa apat na mga bantay na mapuputla ang kanilang mga balat. Napagtanto nitong si BOTYOK na hindi niya magagamit ang kanyang mga pintuan na portal ng ganon-ganon lamang laban sa mga ito dahil nabatid niyang merong karunungan ang hari na mawasak ang kanyang mga pintuan na portal sa tuwing ilalatag niya ang mga ito. Wala na siyang mapagpipilian pa kundi labanan ang mga ito lakas laban sa lakas. Ngunit sinisigurado nitong si BOTYOK na hindi ang mga nilalang na ito ang magpapatumba sa kanya. Sa dami ng kanyang karanasan na nakikipaglaban sa mas malalakas na mga nilalang, lahat ng mga iyon na pagtagumpayan nitong si BOTYOK. Kaya ngayon, sa isip niya, kayang-kaya niyang patayin ang mga ito kahit na gaano pa kalakas ang kanilang tangan.